Okay, ito na.
Body-body lang ha.
Ano lang ha, pre ha. O ito ha, katuwaan na to ha, body-body. Wala sa bayag ha.
Ah, sige.
Wala sa titi.
Walang ano, wala sa tite, wala sa tite, Ray, ah.
Wala sa Pepe. Ah, wala sa Pepe ha.
Ah, sige, sige, sige.
Wala rin sa mukha ha.
Oo.
Wala, dito lang, dito lang oh.
Wala, wala. Oo.
Oo.
Ah, pagka dito lang, tsaka, teka lang, wala muna rito ha. Diba dito lang, gitna.
Oo.
Okay.
Mukhang kaka-opera lang ni Ray Ray.
Ang daming restriction dito lang, tapos ito.
Oo naman.
Oo, bawal dito, baka magka-cancer eh.
Tapos sa akin okay lang mahaba.
Oh, sarap mo yan, sarap mo yan.
Game, ayun na.
Sarap mo yan, Jay.
Teka, sandali ah.
Oh, bigayan lang, bigayan.
May reklamo.
Underground tayo, pre.
Oh, underground.
Underground eh.
Hindi, may reklamo ako, Brad.
Wala na reklamo pa yan.
Tangina si Ray Ray, may restriction dito sa akin, wala buo.
Tanan naman, Paul.
Wala sa iyo, okay lang ba?
Mas bata naman sa iyan, Paul.
Sayang yung silicone, no? Umiinom ng gamot eh. Sayang yung gamot.
May design yung pills.
Okay na?
Okay na, okay na po.
Okay na?
Okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na.
Okay, yun! Para makita ko, okay.
Yan, yan, yan.
Kaya, kaya, kaya.
Okay, ha?
Okay.
Asabel, ha?
Okay.
Round 1. Fight!
Fight! Ayan.
Ay, napalid yun.
Anak ng puta naman talaga, oh.
Ano ba naman?
Mga wala sa ayos tong mga ano rito.
Hindi, si Ray Ray nakaisip ng pre.
Ayan, si Paul, si Paul.
Oh, yeah. Oh, game na. Oh, naisip nyo na ulit.
Oh, game, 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 game.
Oh, game.
Oh, tama na yung ano ko. Ayan, tama na.
Oh, pre, pinag-aaway ko na.
Tangina mo talaga.